Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng kunting kaalaman at good vibes na rin. Ayan, pag-usapan po natin mga kamalayang puso ang tinatawag na mataas na kapulungan at mababang kapulungan. Ayan. Ano po itong mataas na kapulungan na tinatawag sa ating bansa? Ito po ay kinabibilangan ng mga senador or twenty-four na senador na inihalal o iniluklok ng mga mamamayang Pilipino, mga kamalayang puso. Yung, yan po yung tinatawag na mataas na kapulungan. At yung mababang kapulungan naman, mga kamalayang puso, ay uh, binubuo yan ng district representative o yung mga congressman na inihalal sa iba't ibang uh, distrito ng bansa at party list represent, representative na inihalal sa pamamagitan ng party list system at nagbibigay ng represent, representasyon ng mga marginalized at underrepresented na sektor ng lipunan. Yan. Eh, yung pong dalawa, mga kamalayang puso. Anong pinagkaiba po ng dalawa? Uh, yung mataas na kapulungan ay binubuo ng twenty-four na senador. Yung mababang kapulungan ay binubuo ng dalawang uh, uh, representative, yung district representative, yung congressman, at ng party list. At ang kabuang bilang po ng kamalay, mga kamalayang puso, at ito, ito po ang kaibahan, ang district representative ay two hundred fifty-two at ang party list representative ay sixty-three. Kaya ang total niyan, mga kamalayang puso, ay three hundred sixteen. Na yan po yung mga representative na nakaupo po sa Kamara o sa Kongreso. Uh, uh, wala pong pinagkaiba sa pag sa paglilitis, pag-iimbestiga, katulad po ng budget or mayroon pong mga investigasyon sa anong pong mga isyu, at pag, pagsulong ng batas, pag-amyend ng batas, uh, uh, pagtanggal ng batas, parang ganun. Wala silang pinagkaiba yung mataas at mababang kapulungan. Pag na, na pasado sa, sa Kongreso, iakyat sa mataas na kapulungan, At yun po ay pagbubutuhan din ng, ng, ng Senate, ng mga senador, at pagpasado, yan po ay magiging isang ganap na batas pag pinirmahan po ng ating Pangulo at hindi siya binito. Ngayon naman, kung ang nagsulong ng batas ay galing sa, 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 sa Senado, pagbubutuhan, pasado, ibababa sa mababang kapulungan, pagbubutuhan kung pasado, kung, kung ilang reading man yan na pagpupu-, pag, pag-uusap, pag, pag, pag napasa sa kanila, sa dalawa sa mataas at mababang kapulungan, iakyat sa ating Pangulo pag napirmahan, magiging ganap po siyang batas. Yan. Ang kaibahan lang po ng dalawa ay yung dami ng bilang. Kasi uh, binibigyan ng ano, yung iba't ibang distrito ng bansa at yung uh, mga uh, marginalized uh, nire-represent ng mga party list, mga kamalayang puso. And anyway, wala, wala naman silang ano, walang walang pinagkakaiba sa pagsulong ng mga batas at pagpapat, paggawa ng batas. Uh, ang kaiba lang yung bilang. Kaya ngayon, naalam na natin kung ano po yung mababang kapulungan at mataas na kapulungan. Marami po kasi naguguluhan dito. Kaya kung napanood nyo po yung ating maikling video ay paki-share, i-share, i-share, paki-share para sa kamalayan po ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kabataan at hindi ito pinagtutuunan ng pansin. Ayan. Eh, sinasabi daw kasi mga corrupt. Eh, di magluklok po tayo ng mga uh, good uh, servants na mga servidor para po mawala ang mga corrupt sa ating bansa. Bye-bye!